Anong pinagagawa niyo dyan? Ako! Singga! Hindi pa yata ito kumakain. Singga! Ay, Ching Ching, anong ginagawa mo dito, Ching Ching? Ano? Anong ginagawa mo dito, Ching Ching? Naku, lagot. Anong ginagawa mo dito? Ha? Anong ginagawa mo dito, Ching Ching? Huli! Anong ginagawa niyo dyan? Labas! Labas! Anong pinagagawa niyo dyan?